Magandang araw mga kaibigan, welcome kayong lahat sa channel kung saan marami kayong matututuhan. Kaya subscribe lamang po para sa mas marami pang video sa hinaharap. Kasama niyo ako, Jericus De Gamuz, at ngayon ay bibigyan ko kayo ng quick update tungkol sa ating YouTube channel. Pero bago iyon, hayaan niyo munang ibahagi ko sa inyo ang maikling kasaysayan ng channel na ito. Gaya ng makikita nyo sa about page, na-register ang channel na ito noong September eighteen, two thousand eighteen. Pero hindi ko pa talaga alam ang ilalaman ko rito. Pagkalipas ng isang taon, September twenty nineteen, nagkaroon ako ng idea. Naisip kong maggawa ng mga content na yung talagang hilig ko at iyon na nga ang tungkol sa kasaysayan, siyensiya, teknolohiya, astronomiya at iba pang topic. Sa madaling salita, naisip kong makagawa ng educational na mga content na straight to the point at pwedeng mapakinabangan hindi lang ng mga adultong mahilig din sa ganito mga topic, kundi pati ng mga mag-aaral na mga kabataan. Kaya mula noon, nag-research ako at nagtrabaho sa pinakauna kong project at pagsapit ng September eighteen, two thousand nineteen, nai-upload natin ang pinakaunang video sa ating channel, ang paano nagsimula ang unang digmaang pandaigdig o World War One. Pagsapit ng October seven, two thousand nineteen, meron na tayong tatlong videos, yung World War One, World War Two at ang Battle of Corregidor. At sa petsa ring ito, naabot natin ang one thousand subscribers at four thousand watch hours na kailangan para makapasok tayo sa YouTube Partner Program. Labing isang araw pagkalipas nito, noong October eighteen, two thousand nineteen, naabot naman natin ang ten thousand subscribers. Pagsapit ng February seven, twenty twenty, meron na tayong pitong videos. Umabot na rin sa fifty thousand ang ating mga subscribers. At dahil sa inyong interes sa mga videos tungkol sa kasaysayan, noong July eight, twenty twenty, habang nasa kasagsagan ng mga community quarantine ng iba't ibang panig ng mundo, umabot na sa one hundred thousand subscribers ang Jericus De Gamuz YouTube channel. Kaya mula noong July, may pananabik akong naghintay sa notification ng YouTube tungkol sa ating Creator Award. Yun nga lang, dumaan ng mga buwan ng Agosto, Setyembre, Oktubre at Nobyembre pero wala pa ring pahiwatig. Gusto ko nang malaman kung may matatanggap nga ba tayo kaya naghanap ako ng paraan para makontak sila. Kaya noong November twenty-seven, nireview kong muli ang nilalaman ng YouTube Creator Awards website. Binasa ko rin ang F A Q at napadpad ako sa tanong na ito. Dito ko nalaman na mayroon palang YouTube Creator Support Team na pwede mong kausapin pagdating sa bagay na ito. Mula dito, nagkaroon ako ng pagkakataong makachat sila. Nakita ko kung gaano sila kamatulungin at magalang. Pagkatapos ng aming pag-uusap, natanggap ko ang email na ito. Sangayon sa email na ito, meron daw munang kailangang i-check ang kanilang Creator Award Specialist at pagkalipas ng tatlong araw na paghihintay, ipinadala nila sa akin ang email na ito.
Gaya ng pinapakita sa email, magandang balita talaga ito dahil pwede ko na raw makuha ang ating Silver Creator Award. Nakalakip din sa email ang redemption code na gagamitin. Bukod dyan, noong araw din na yon, nagsumite na din tayo ng application para sa channel verification. December one, pinuntahan ko ang Creator Awards Redemption website at ibinigay natin ang mga kinakailangang impormasyon, ang redemption code, YouTube channel name, at syempre, ang shipping address. Nakalagay doon sa website na isasaayos nila ito sa loob ng tatlo hanggang apat na araw at may papadala ito sa loob ng isa hanggang dalawang linggo. December two, nakatanggap ako ng email na nagsasabi ng ganito. Bukod dyan, noong araw din iyon ay naging verified na ang ating channel, kaya may makikita na kayong check sa tabi ng ating channel name, lalo na kapag sa computer niya ito titingnan. Pagkatapos ma-engrave ang label sa silver play button, isinip na nila ito mula sa United States. Kaya noong December eight, nakatanggap ako ng email na nagsasabi ng ganito. Meron na itong track your order link na gagamitin mo para malaman kung nasaan na ang item na i-deliver ng U P S. Mula sa United States, dinala ito sa Dubai, U A E, dumaan sa Shenzhen, China, ibinaba sa Pampanga at nakarating sa Maynila dito sa Pilipinas. Pagsapit ng December twelve, nakarating ito sa aking location. Again, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa ating munting YouTube channel. By the way, nasa ninety percent ng mga nanonood sa ating channel ang hindi pa nakasubscribe. Kaya sana, mag-subscribe kayo para sa mas marami pang video sa hinaharap.
Pagsapit ng January twenty twenty-one, isa sa publiko na natin ang kabuoang bilang ng ating mga subscribers. At umasa din kayo sa parating pang mga historical videos na sana ay patuloy na makapagdagdag ng kaalaman sa ating lahat. At iyan po ang maikling update mula sa inyong content creator, Jericus De Gamuz. At muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kabahagi ko kayo sa award na ito, kaya sana ay patuloy ninyo akong samahan sa darating pang iba't ibang istorya ng ating kasaysayan.